Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. So yun nga mga kalae, nagpakawala ulit tayo ng ating mga alagang kalapate mga kalae, kasi nga kahapon ay yung isa nating ibon, yung checkered mga kalae, ay hindi umuwi. Ngayon lang siya umuwi. Ngayon lang, mga 30 minutes na siguro ang nakakalipas. Nung siya umuwi, mga 30 minutes na. So yun, buti na lang at bumalik siya. Nung tayo ay nagpalipad ng ating mga alagang ibon, ay nadala siya pabalik. Siguro nakilala niya yung mga kasama niya. So ang gagawin na nga natin ay ikukulong na nga natin sila ng isang linggo o 7 days para luminaw na yung mata nila at yung mga hinango nating inakay, yun man ang ating pakakawalan kasama nung mga ibon na lumilipad na rito sa atin mga kalae. So ipakikita ko nga siya sa inyo at talagang pagod na pagod siya. At talagang haggard na haggard siya. Dahil yung kanyang kapatid ay narito, bumalik din kahapon. So eto yung pakikita ko sa inyo. Yan yung Dan na kapatid ng checkered natin. Bumalik din kahapon matapos silang sumama sa lipad. Buti na lang at tapos na silang mag-ranging. Itong mga ibon natin tapos na mag-ranging. Kaya nung malapit na sila, saka sila sumama. So nakabalik pa to nung hapon. At eto naman, checkered na to. Yan oh. Kita nyo naman oh. Pagod na pagod oh. Haggard na haggard oh. Ang ibon natin na yan oh. Kita nyo naman oh. Oh. Yan ang ating ibon na bumalik ngayon lang. So siguro napalayo at bumalik na nga ngayon. Ayan oh. So ikukulong na nga natin siya. Kita nyo, pagod na pagod oh. Mukhang pakpak. Wala tong ginawa kahapon kundi lumipad na lumipad at maghanap ng bahay. Buti hindi siya masyadong napalayo at nakakita pa siya ng ating mga alagang ibon at bumalik pa rito sa atin. Yan ang ating mga ibon. So maaga pa naman. So mamaya-maya natin sila pakakainin. So nasa 4:30 pa lang. So pagsasabay-sabay na natin silang pakainin para papapasukan na natin to lahat. So kumpleto na sila. Kahapon sila ay 18 lang dahil bumalik nga yung checkered. Kaya ngayon ay 19 na sila kasi ito yung pang 20 pa natin oh. Ayan oh, pinapalaki pa natin ito nyo. Tapang oh. Ayun. Tapang niyan. Nilaro nung tito ko sa ano, sa ARPCI, at yung hen na pares niya ARPCI din noong 2022. So kinuha ko na uli, kaya ginawa ko ng breeder kasi yung lahi nito, ito na lang natitira. Iisa na lang, ito na lang oh. Well, yung hen na pares nito ay nai-out na nga natin. So pinares ko na siya sa iba. Kinross ko na siya. Dati hindi naman tayo nagko-cross, eh kinross ko na para magkaroon lang tayo ng pag-i-inbreedan na galing dito sa lahi nito. So yung magiging anak niya sa susunod na hen ay ibabalik ko sa kanya para makuha natin yung puro ng ganito. So medyo may katagalan nga yung taon ng binibilang. So at least may babalik natin. So makuha ko lang yung ganitong ibon, okay na yun. At eto nga yung kanyang anak, nakak. So yung hen na kapatid niya, so nai-out ko rin. Nauna nga lang dun sa mother nito. Kaya hindi tayo nakapag-breed ng panibago para meron siyang lahi. Yan, eto. Bali, umuwi siya noon, pagudpod. Kung daw nagkakamali ay pang third place yata siya doon sa tito ko. Kung daw nagkakamali.
At yung kanyang kapares ngayon ay umuwi din sa SDR ng pang 6 yata o pang 5 place ng SDR. Yan, yun yung kapares niya ngayon. At ito yung mga ibon natin. So goods na goods naman yan. Hindi naman sila lilipad na kung hindi sila matatakot o mabubugaw. So kumpleto na sila. Nasa loob na yung iba. Kasama na yung inakay natin. No? Takot na takot to. Kawawa naman. So magpapainom nga ulit tayo ng electrolytes ngayong araw. Tas kahapon nagpainom ulit tayo ng electrolytes para sure na hindi sila may stress. Huwag kang bababa dyan. Sigurado kong hindi ka na makakaakyat. Maniwala ka sa akin kasi sasalubungin ka ng pusa dyan. Sinasabi ko sa iyo. Hindi na kita <laughs> mababawi pag kinain ka na ng pusa. So ito yung mga bago nating inakay. Ito, tatlong to, 1, 2, 3. Tsaka yung puti na yon at tsaka yung puti na yon. May black. Yan yung anak ng purong Janssen natin na red bar. At yung pure white, ganyan na nilabas, may black black. Pero yan, ikikip natin. Ang i-out lang natin yung kapatid niya para sure na meron tayong hen na kagaya niyan. Magpaparami tayo ng ganitong kulay. Like na like ko yung ganitong kulay. Yung medyo, hindi to red. Parang brown to, brown. Dan yata to, dan ang tawag yata rito. Kasi ang ganda ng kuko niya, brown din. Makapagpalabas tayo ng ganito. Maaari tayo makapagpalabas ulit ng mga ganitong kulay at yung mga kalawang na tinatawag. Makapagpalabas tayo niyan pagka yung nagpuro at nag-inbreed na tayo. Kompleto na ating mga ibon. Hayaan ko lang sila dyan pamlabas-masok sa kulungan para masaulo din ng mga inakay at makita ng mga inakay kung anong ginagawa ng mga may edad sa kanila. So ito, naglulugo na at nakapaglinis na rin tayo ng ating kulungan kahapon, ng kanilang mga poop tray kahapon. So kaunti naman yung dumi. So hindi ko na muna bukas ko na ulit lilinisin. Every 2 days naglilinis tayo, every other day naglilinis tayo para masiguradong hindi sila magkakasakit. So yun nga mga kalayano, so hindi ko muna ipakikita sa inyo kung paano ko sila pakainin kasi hindi na naman mabago yun. So kailangan ko lang talaga mapapasok at sayang yung checkered na muntik na mawala sa atin. At lahat ng ibon mapapasok na natin kasi ikukulong na natin sila for 7 days. Yung dalawang ibon lang pala ang ikukulong natin ng 7 days. Hindi natin sila aalpasan. At yung aalpasan natin ay yung mga dati na marunong bumalik at saka yung apat pa na inakay na tuturuan natin para makakabisado nila yung lugar at makabalik. So electrolytes nga ang ating paiinom ngayon at yung pa rin ang ating patoka. Wala naman tayong nababago. So yun, dito matatapos itong video to sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa Alae Nation Vlogs dito sa YouTube channel at sa Facebook page natin, Alae Nation Vlogs, at sa ating Facebook account, Von Delos Reyes. Maraming maraming salamat sa mga followers natin sa Von Delos Reyes. Umabot tayo ng 1K mahigit. So maraming maraming salamat. Sana magtuloy-tuloy pa kayo. So bye-bye.